Okay, good day class. So mabilis lang yung discussion natin ngayon. Gusto ko lang i-emphasize kung paano i-interpret at i-solve yung mga data na nag-gather natin using three different na statistical treatment. Here, mapapansin nyo, meron tayong Pearson R. Sa Pearson R, there are two questionnaires. First questionnaire to measure the dependent, rather independent variable. Second questionnaire is to measure the dependent variable. So there are two. Meron dalawang data ang kukunin dito. Si student 1, ang exposure niya, for example, 2 hours. 2 hours siyang nagga-gadget. Tapos yung time spent niya, 8 hours. <laughs> Siyempre, mas marami na yung oras sa pamilya niya. So student B naman, ang nakita ay student 2, nakita natin na 8 hours siya na nagga-gadget. 3 hours na lang yung ano niya, yung oras niya for his family. So lagyan natin ito ng mga scoring. Si student 3, 3 hours siya na nag-gadget. So ang oras niya with his family or her family, 7. Ito 5, ito 7, 7, 3, ito na lang. Ito 2 hours na lang yung oras niya with his family. Ito 9 hours siya nag-gadget. 2 hours na lang yung oras niya. Pasensya na, may maingay na motor dito. Okay, so nasa labas tayo. So student 10, 5 hours siya nag-gadgets. 2, yan, 2 hours na lang. So ito na yung mga data natin. For example, ito na yung mga data natin. Anong gagawin natin dyan? So we will use Pearson R. There are two ways in order for us to measure our Pearson R. Punta tayo sa data, tas data analysis. So merong guide how to install yung tinatawag nating data analysis na yan. Sa YouTube meron yan, data analysis. There are two things na pwede natin gawin. It's either gagamit tayo ng correlation or gagamit tayo ng regression. Okay, so this time gagamit muna tayo ng correlation. When we correlate, hanapin natin yung input range. Ito siya. Tapos saan natin siya ilalagay? Output range dito. So lalabas dito, makakita ka dyan ng 0.4, tapos column 1, 2. Maingay. So ayan, ganyan siya. Yung 0.4 na yan, merong ibig sabihin yan. So merong interpretation yan. Tandaan natin na itong 0.41 ay imposibleng lumagpas ng 1. Yun yung ruling dyan. So our R value, ang R value natin, okay, is equals to 0.41.
1. Yan yung R value natin. Now, another way para makuha natin yung ating Pearson R is data analysis ulit. Gagamit tayo ng regression. Sa regression, we input Y value, ito, and yung X value. Ang alpha level natin laging 0.05 or 95% yung ating confidence level. Output range, ilalagay natin siya dito sa part na to. Makakita ka ng napakaraming data dyan. So, papansin mo, si multiple R, ito rin siya. So, kung negative 41 siya, dito naman 0.41. Okay? Ano yung mahalaga dito? Ang kukunin natin dito is our significance F or yung P value natin. Ito yung P value ng X variable. So, ano meron dito? Di ba, sinabi ko sa inyo na ang alpha level natin ay 0.05. So, anong ibig sabihin nun? Ang decision ruling natin, we reject HO if our significance F or yung ating p-value is less than 0.05. However, 0.12 is greater than 0.05. So what is our decision ruling? Ang decision natin dito, dahil 0.12 is greater than 0.05, therefore, we are accepting, or rather, we do not reject HO. Again, ang decision natin, we reject HO if our significance F or p-value is less than 0.5. I-reject natin. However, greater than to, therefore, we do not reject. Okay, so ano ibig sabihin nito? There is no significant relationship between gadget exposure saka time spent. Kahit sinasabi ng R value natin na merong correlation, pero weak. Weak yung correlation, kaya naman i-reject natin. So yan ang ating ruling sa Pearson R. Now, let's proceed doon sa tinatawag nating t-test. Sa t-test naman, more on category siya. So isa lang yung question na tinatanong, di ba? Meron lang tayong isang questionnaire. Yung first questionnaire, para lang malaman kung anong category niya. Pero kung you will compare, for example, gender, no need for two questionnaires. Yung isang questionnaire lang to measure kung ano yung gusto nating ma-measure. For example, ang gusto nating ma-measure, time spent using TikTok application, gaano katagal yung paggamit ng babae ng lalaki ng TikTok application. So, eto mapapansin nyo, minanipulate natin siya. Yung mga lalaki, medyo mababa lang yung oras ng paggamit niya ng TikTok. Yung mga babae, tinagalan natin sila. So, try natin kung anong lalabas na result. So, what we're going to do, data analysis, tapos t-test.
sample assuming an equal variance. So input natin sa first range, tapos yung ating second range. Ang alpha level ay 0.05. Output range, ayan. So anong ibig sabihin nito? Ang makikita nyo na mahalaga dito is yung t-stats, p-value, tsaka yung t-critical value. So tayo tayo, two-tailed tayo, two-tailed, two-tailed. So ito yung gagamitin natin, two-tailed. Now, there are two ways. Una, hanapin natin yung tinatawag nating t-stat. Yung t-stat natin is negative 4. Okay? Yung ating t-critical naman na two-tailed ay 2.04. Okay, so anong gagawin natin? Mag-drawing ulit tayo. Ang drawing naman natin dito is yung tinatawag nating bell curve. Ayan. So meron tayong curve na tinatawag dito. Okay? So gagawa tayo. Gets natin ang gitna, ito yung mean. Kadalasan ito yung 0. Okay, dito positive, dito negative. I-assume natin dito negative 1, ito 1, 2, 3, 4. So 2, negative 2, negative 3, negative 4. Familiar? Familiar na tayo dyan. So ano yung critical value natin? Sabi dito na ang critical value natin is 2.04. So i-assume natin na ito yung 2.04. Pero negative siya. So ito siya. Bang. Now, lahat ng nasa side na to at lahat ng nasa side na to na lumagpas doon sa t-critical value ay pasok doon sa tinatawag nating rejection region. So, ire-rejection region natin siya. So, drawing tayo. Itong area na to ay yung rejection region. Rejection region. Now, ano yung t-value natin? Our t-value is negative 4.01. If our t-value is negative 4.01, dito siya banda. Now, pasok ba siya sa rejection region? Yes, pasok siya sa rejection region. So if pasok siya sa rejection region, therefore we reject our HO. So if we reject our HO, we are accepting our HA. Ibig sabihin, merong significant relationship yung male and female in terms doon sa paggamit ng TikTok application. Why? Kasi lumagpas nga at pumasok doon sa rejection region. Another way is yung mapapansin niyo yung p-value natin. Our p-value is 0.004. Anong ibig sabihin ng 0.004 na yan? 0.004. Now, ano ulit yung decision natin? We reject our Null hypothesis, if our p-value is less than 0.05. 0.05. Now, mas mababa ba yung 0.004 sa 0.05? Yes, mas mababa yan. So if mas mababa yan, therefore, we reject our HO. Okay, klaro. So both na <laughs> nire-reject si HO. Therefore, very clear na we are accepting HA. Kasi nga, ito yung ating p-value, ito yung t-critical value ng two-tailed, at ito yung ating p-value. Clear. Okay, now paano kaya kapag nag-ANOVA tayo? So, time using TikTok naman, okay? Pero ang gagamitin natin dito ay according sa strand. So, STEM, ABM, HUMSS, GAS. So, meron tayong apat na categories. Kanina, two categories lang. So, if two categories, automatic yun, t-test. Pero kapag more than two, ANOVA. So, gamit tayong data. Data analysis. Okay. Tapos, ang gagawin natin ay yung ANOVA. Okay, single factor. I-input natin lahat ng to. Yan. Tapos output range, dito natin siya ilalagay. O, pagka okay natin, meron ka na makikita ganyan. Now, ano lang yung mahalaga na kukunin natin dito? Kukunin natin is yung tinatawag nating F-value, tsaka yung F-critical, tsaka yung ating P-value. Halatang halata na merong significant difference or significant difference etong mga strand na to. Why? Mapapansin nyo, 3.58. Okay, ang exponent niya is negative 12. So, ano ibig sabihin nun? So, ang daming decimal places at hindi na kaya. Kaya nagganyan na siya. Mapapansin natin doon sa F-critical value natin, drawing ulit tayo. Okay, annotate tayo. Gawa tayo ulit ng ating bell curve. Okay, so kunyari hindi siya nag-touch. Okay, sa gitna, 0. Ang gitna niya, di ata sa gitna yan. Yung gitna niya, 0. Tapos 1, 2, 3, ayan, 1, kunyari 5, masyado na malaki kasi 6. Tapos ano, 20 for example. So, negative 1, negative 5, negative 6. Ayan, kunyari lang naman yan. Pero ang ating t-critical value ay 2. So, banda dito. Banda dito yung 2. Nasaan yung ating F-value? Yung ating F-value <laughs> nasa bandang 35. So, bandang dulo siya. Therefore, meron talagang relationship. So, obvious na obvious that there is a significant relationship simply because lumagpas ng critical value yung ating F. Kapag naman tinignan natin itong p-value natin, 0.000000358. Ano ibig sabihin nun? Less than sa ating alpha value na 0.05.
Okay, therefore, we reject our HO simply because lumagpas siya sa rejection region. Therefore, we are accepting our alternative hypothesis. So we use three, okay, statistical treatment, Pearson R, T-test, and ANOVA. So hopefully magamit natin to in the near future. Kung hindi man natin magagamit to ngayon kasi sobrang late na, pero sooner or later magagamit nito. So God bless you all and goodbye.